Good day mga paps, magpapaship nga pala ako ngayon ng bibshort. May kalayuan din kasi yung J N T dito sa amin kaya isasabay ko na lang din sa pagbabike. Hindi na nga pala ako nag-jersey, sobrang tirik kasi ng araw, masakit siya sa balat. Ito nga pala yung order ni Sir Cedric Vargas, isang X S na size na may design sa baba at sinamahan na din natin ng sticker. Tapos ito naman yung order ni Sir T J Bautista, dalawang piraso na small size, isang plain at yung may design, regalo niya daw para sa anak niya. Salamat sa tiwala mga paps kahit na wala tayong C O D. O nga pala si On ten Pick yung gagamitin ko para pwede natin ratratin sa lubak. Grabe ang init, tirik na tirik yung araw. Bakit kasi ang lalayo ng mga shop dito sa amin? Tinawag nga pala ako nitong bata, mukhang papauwi na siya galing school. Sasabay daw siya sa akin. Kaya sinamahan ko na lang, delikado din kasi ang lalaki ng truck tapos masikip pa yung daanan. Andito na nga pala ako sa J N T mga paps, nabalot na din yung mga bibshort. Sa Alicia nga pala to, mas mura kasi yung shipping fee nila dito. Bumili nga pala muna ako ng oil pastel dito sa Pandayan, tapos itong sila Idol naman yung nagbantay sa bike ko. Salamat nga pala sa pagbabantay mga paps. At nung okay na ay umuwi na din ako, dumidilim na yung langit, mukhang uulan ng malakas. So yun lang mga paps, salamat sa panonood, ride safe palagi.